Personal na humingi ng paumanhin si Vice Ganda sa naging reaksyon nito sa pagbeso ng researcher sa Showtime sa Specially For You. Si Axel ay isa sa researcher sa naganap na episode sa Especially For You. Trending nga ang binata dahil sa napakakwela nitong mga sagot. Matapos ang pangbabatikos kay Vice Ganda sa pagsite kay Axel sa show. Agad naman nagsalita ang babae na si Christine kung saan siya ang babae na pipili sa researcher candidate. Sinabi ni Christine na walang intensyon na mangbastos ni Axel sa kanya na mali lang talaga dahil ang akala niya ay magkamayan lang at bro code kung tawagin, ngunit naging salungat ang kanilang posisyon. Narito ang full video ng pagsasalita ni Christine.
Ba, yung posisyon na yun, parang na-misinterpret ng mga host yun. To clarify lang po, wala po talagang nangyaring halik. Wala pong nakaw na halik na nangyari. Parang comforting lang po talaga since emotional ako nung segment. Ayun po. Pero in fairness po kay Meme Vice, ramdam mo talaga yung concern niya sa mga ganong bagay. Pero gusto ko lang po talagang linawin na wala pong nakaw na halik na nangyari. Concern, parang ano lang talaga, gusto niya talaga ako i-comfort. Ganun. Dahil lang sa position na nakatayo siya at nakaupo ako, na misinterpret lang po talaga siguro ng mga host yun. Ayun, pasensya na din po. Lalo na kay Axel, sorry. Sana, maging okay ka. Pasensya ka na kung nangyari yung ganito.
Matapos ang mga balitang ito at sa patuloy na pangbabatikos kay Vice Ganda. Nakarating na rin kay Vice Ganda ang balitang ito at humingi siya ng sorry kay Axel sa mga sinabi nito patungkol sa binata. Sa kanyang ex na dating Twitter, humingi na ng paumanhin si Vice sa kanya umanong naging reaksyon gayong mismong ang searcher na si Christine na ang naglinaw na wala umanong halik na ginawa ang searchee na si Axel sa kanya. Anya ni Vice, "Sorry na mali ang reaction ko, ang dating kasi sakin at sa ibang nandun na off si girl na sinunggaban siya ng halik and I thought na she felt violated," paglilinaw ni Vice. Since hindi naman pala I will apologize to the guy, dagdag pa ni Vice, kasama pa sa kanyang Twitter post ang umano'y pahayag ni Christine sa nangyari. Agad naman na nag-viral ang pahayag ni Vice Ganda at sincere naman ito sa kanyang public apologies kay Axel. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.
Hoy, di pwede yon.
Axel. Hindi pwede yun, Axel.
That's bad. You don't do that. You ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that.